Bida-bida yung aso. Ikaw na lang yan. Sabang na, abang na lang ito. Mikmik! Mikmik! Chay! Chichay! Mamaya Chichay na yan ah! Chichay! Ang taba ching-ching ang Chichay! Ang taba ching-ching! Ang Chichay! Taba ching-ching! Mm. Ah, si Mikmik din! Ah, si Rosa dito! Si Rosa dito ang Mikmik ko! Mm. Love, love si Mami, bebe! Miss, miss, love si Mami! Ang Chichay! Pachichong! Pachiching! Ang Miming! Mabait guys si Miming, oh, maingay lang siya. <laughs> Miyaw siya ng miyaw. Tapos pag binibigyan mo naman ng pagkain, yung ulo naman niya ang, ang igagano sa kamay mo. <laughs> Miyaw ng miyaw, tapos pag binibigyan, eh, hindi naman nakain. Ang bait niya ng Miming, si Hana. Hello, Hana! Ah, Miming, oh. <laughs> Guys, yung anak niyang dalawa, kinuha ng nanay niya. Bali apo, yung bali apo niya, kinuha niya. Yung nanay nito, ay kinuha yung dalawa niyang anak ng nanay niya. Kaya inahanap niya yung dalawa niyang anak ko na saan. <laughs> Miming, mabait ba ng Miming? Mabait to, mabait to guys si Miming. Miming! <laughs> Miyaw lang na siya ng miyaw. <laughs> Mabait si Miming eh. Si Hana. Ang ganda ng pangalan niya guys, no? Hana. Ang ganda ng ano niya, balahibo. Super bait to na guys. Super bait. Maingay lang. Miyaw lang ng miyaw. Miyaw, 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 miyaw. <laughs> Miming, Miming. Hmm, gigigil na naman ako. Nang gigigil. Ah, hilig talaga ako sa mga ano, sa mga alagang hayop like aso. Yeah, like, yan, ayam, kuring. <laughs> May baka pa, tapos may pato pa, tapos may manok pa. <laughs> Hmm, gigil ko. Mm. Meow, meow, meow. Meow, meow, hana, hana. Mm. Sabay na. Klaw, klaw! <laughs> Klaw, klaw, pang bunso. Si Lusa, ganda si Mikmik. Si Lusa, ganda. Klaw, klaw. Bunso, klaw, klaw. Lusa, si Lusa. Klaw, klaw. Wala lang, Mikmik ka lang. Lagot ka. Ano, lagot ka? Mali ka, ganda si Mikmik ko. Mali ka. Si Lusa, ganda, si Lusa. Hmm. Lusa, ganda. Ah.
Klaw! Dito, Klaw! Nick!
Ang pinang pag-ibig
Putot! Putot, putot! Putot, putot! Oh, ito na putot!
Wala.
Hmm. Eh, si Putot guys, oh. Ang liit na si Putot na yan, ah. Hmm. Batutay! Ang mga batutay! Hmm. Ah, hindi. Nagigil na si Mami. Nagigil na si Putot, Putot! Putot! Putot, Putot, Mikmik! Kang, Mikmik, kang!
Pag-ibig ko sa'yo.
Bujing, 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 bujing.
Ang taas mo,
Ta, ta, mikmik! Ta.
abutin ang puso ko.
Bujing. Jing, jing, jing. Jing, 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 jing. Jing, bujing, jing.
Relax ako,
Landi-landi naman ang ko. Nga pinang mami, bebe.
ng buhay.
Where is mami, bebe? Mikmik! Mikmik! Hmm. Gusto niya hinawakan yung titi niya. Gusto niya hinawakan titi. Langgok yan, langgok. Si Lusa. Si Lusa, yung mikmik ko, si Lusa. Bida-bida yan eh, bida-bida. Gusto lagi sa una, mga kangkang.